Binabalangkas na ang mga panuntunan para sa special session ng Senado at Kamara kaugnay ng pagpapalawig ng batas militar sa Mindanao. Ang isang opisyal naman ng Senado, pinuna ang gagawing joint voting para dito. Dehado raw kasi ang mga senador sa bilangan. Para sa detalye, umaksyon live si Roices Naguit. Roices?
Yes, Luchi, 2 araw bago ang joint session ng Kongreso ay nagpulong na ang mga opisyal ng Secretariat ng Senado at ng Kamara para nga balangkasin ang mga panuntunan sa isasagawang special session sa Sabado para sa martial law extension. Eksakto alas 9 ng umaga ng Sabado bubuksan ang joint session. Ang Senate President at House Speaker ang tatayong presiding officers at magtatalaga ng kanya-kanyang majority floor leaders. Gaya ng karaniwang sesyon, magsasagawa ng roll call at ilalatag ang agenda at ia-adapt ang rules ng joint session. Posible rin daw isingit na sa sesyon ang security briefing para sa mga kongresista. Papayagan din daw ang interpellation pero di pa masabi kung ano ang magiging time limit.
We cannot preempt kung yung length of time. Basta ang alam namin, we have the deadline, time limit ng 10 o'clock ng gabi. Because after that, wala na. <laughs> Expired na yung 60 days.
Gaya ng itinatakda ng konstitusyon, voting jointly o pagsasamahin ng boto ng mga senador at kongresista. 291 ang mga kongresista, 23 naman ang mga senador, kabilang ang nakakulong na si Senador Leila de Lima kahit di siya makakaboto. Absolute majority ang kailangan o 50% plus 1, ibig sabihin 158 votes ang kailangan para pumasa ang extension ng martial law. Kung susuriin, tila halos walang boses sa mga senador sa magiging botohan.
Talagang minority naman ang Senate, eh. That's the opinion of some other constitutionalists. Kasi mukhang nakalimutan daw sa pag-draft ng Constitutional Commission dahil it should have been jointly and separate voting.
Wala pang linaw kung ano ang magiging estilo ng pagboto. Gusto raw kasi ng Senado ay pagtataas ng kamay habang nominal voting naman ang sa Kamara.
In the final voting, yun yung we'll have to follow the rules that will be adopted. Nakalagay lang doon is voting jointly. So, wala pang final rule on how to vote.
Ayon naman sa Makabayan Bloc, inaasahan na nilang mamadaliin ng liderato ng Kamara at Senado ang pagpasa ng martial law extension, lalo't nasa kanila ang numero. Pero sisiguraduhin daw nilang maipapahayag ang kanilang pagtutol.
Fearless forecast. Hindi na papaabutin ng after lunch. Mag-move ka agad ng botohan. No?
We will invoke our right to speak as members of the House.
Luchi, bagamat meron na ngang draft rules ang Secretariat, ay kakailanganin muna raw itong aprobahan ng liderato ng Kamara at ng Senado. Ibig sabihin, pwede pang mabago ang ilan o karamihan sa mga panuntunan. Magiging bukas naman daw sa media at sa publiko ang gagawing joint session. Pero pwede pa rin daw mag-move ang ilang kongresista, senador, o di kaya naman yung mga resource person para gawin ito in executive session o closed door. Luchi?
So Roices, linawin lang natin, no? Talagang one senator, one vote rin lang talaga. Tanggap na ba yan ng mga senador na kung tutuusin ay wala silang timbang sa botohang ito?
Actually, Luchi, merong ilang mga senador na nag-move nga o talagang gusto raw nila na voting separately. Unfortunately, Luchi, nakasaad kasi sa ating saligang batas na talagang ang operative word is voting jointly. So, ibig sabihin, hiwalay yung, hindi magiging hiwalay yung botohan ng Senado at ng Kongreso sa gagawing joint session. Pero ayon sa ating saligang batas, Luchi, merong isang pagkakataon naman na pinapayagan ang voting separately ng Senado at ng Kongreso, at ito ay yung sa pagdedeklara raw ng existence of a state of war sa ating bansa, Luchi.
Okay, maraming salamat sa iyo, Roices Naguit.